Magandang araw po sa ating lahat. Magandang umaga dyan sa Pilipinas. Samantalang dito sa kinaroroonan ko ngayon sa New Zealand ay magandang gabi na. So ganyan po tayo, global na tayo ngayon. Uh, ito po ngayon si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Kumusta na po kayo? Pabalik na po ako sa Pilipinas, so malapit na. At mukhang talagang ang maabutan ko dyan ay mga galawan. Galawan ng mga Duterte at mga D D S ng mga supporters nila. Pinag-usapan muna natin kahapon ang uh, nangyari na kung saan ay nagkaroon ng uh, threat na binitawan si Vice President Sara Duterte. Okay? Uh, at uh, kung saan ang sinabi niya ay kapag, kasi ang sinasabi niya may, may threat sa buhay niya. So kung pag namatay siya, ay ipapa-assassinate din niya si Pangulong Marcos, si First Lady Liza Marcos at saka si Speaker uh, Martin Romualdez. At uh, ito ay sinugundahan naman ng kanyang ama na nagsalita. Siyempre, kakampihan ng kanyang anak at sinabi na talagang grabe na ang problema ng politika sa ating bansa at dapat kumikilos na ang militar, na parang iniimbita ang militar na magkumilos at mag-alsa. O kaya ang tawag doon kudeta. Alam niyo po, kalimutan muna natin kung sino mga actors involved. Pero ang pagbabanta po sa Pangulo, sa buhay ng Pangulo ay isang krimen. At ang paghikayat na magkudeta ay inciting to sedition po yan. Ibig sabihin niyan, parehong krimen niya na pinaparusahan ng batas. So nakalulungkot, sabi ko nga, at nakarating tayo sa ganitong sitwasyon na para bagang ano bang nangyayari sa ating bansa, na yung mga ganitong klase ng mga usapin ay nauwi sa ganitong klase ng uh, parang ban pagbabanta. Alam nyo, there was a time na ginipit natin ang mga politiko, like ang mga Marcoses, ginipit natin. Pero hindi natin sila naringgan ng mga ganyang klase ng mga sinasabi. Si Vice President Leni Robredo na dati ay Vice President natin ay nalagay pa nga sa sa Matrix. Uh, hindi natin narinig ng ganyan ang sinasabi. Sabi nga na Senadora Leila de Lima, siya ay nakulong ng pitong taon pero hindi man lang siya nag-throw ng fit. Pero ito nangyari ngayon, wala pang isang linggong nakulong ay meron na kaagad ng mga nagwala at nagpakawala ng mga salita ng mga delikado.
Ang sabi ni Senator, ang sabi ni Senator Bato, nakakampi ng mga uh, ng mga Duterte, taken out of context lang naman daw ang sinabi ni Vice President Duterte, ang kanyang pagbabanta. At in fact, ang sabi ni Vice President Duterte, hindi naman talaga siya nagbabanta. Ginagawan daw ng issue yung sinabi niya. Pero sana naman huwag tayong gawing tanga. Kasi malinaw naman na sinabi niyang no joke, no joke. Di ba? Malinaw. Malinaw yung pagbabanta. Kasi ang pagbabanta, sabi ko nga kahapon, kapag sinabing uh, pag ako namatay, ipapapatay din kita. Pagbabanta pa rin yun. Hindi conditional yan eh. Parang pag ako ginanito mo, ay patay ka sa akin. Pagbabanta yan. Kapag may mangyari sa akin, ipapapatay kita. Pagbabanta yan. Kahit ano pang baligtad natin, hindi yan pwedeng i-take out of context. Huwag naman sana tayong gawing tanga ng mga senador at ni Vice President Duterte. Tahasan na po tayo magsalita. Malinaw naman po, in full view of everyone. So, yung huwag tayong i-gaslight. Alam mo yung gaslighting? Ito yung pinaparamdam sa'yo na ikaw pang may mali. Ginagaslight tayo ni Vice President Duterte ng mga kakampi niya, ng mga D D S, na parang tayo pa yung may mali. Para pa yun, tayo pa yung tanga. Tayo pang hindi nakaintindi. Sa ordinaryong sinasabi, kunyari ako may tao, sabihin kita. Pag may nangyari sa akin, patay ka. Hindi ba pagbabanta yun? Kung mamatay ako, ipapapatay din kita. Meron akong iniwanan na mga instruction, ako pa may nangyari sa akin, patay ka. Hindi ba yun ay pagbabanta? Anong natitake of context doon? Ano yung sinasabi ni Vice President Duterte na para bagang ang nag-exaggerate lang ay ang administrasyon? Na ini-spin ang administrasyon in such a way. Ano pang isi-spin mo doon? What is there to spin when it is an open threat? Sa halip kasing magpaliwanag, sa halip na humingi ng paumanhin, sa halip na magpakumbaba, ay tayo pang ginagaslight. Doon ako medyo nagagalit. O katulad nitong kanyang tatay, si dating Vice President, si sa dating President Duterte. Yung sabihin dapat mag-intervene na ang militar, o ang militar lamang ang makakasolusyon dito, hindi ba yun ay isang malinaw na paghihikayat para mag-alsa ang militar? At pag nag-alsa ang militar, it's a coup d'etat. So again, ito ba'y nami-misconstrue lang natin? Nami-misinterpret lang natin?
Alam mo, kung meron man dapat sisihin dito, huwag nating gawing biktima dito ang mga Duterte. Ang dapat nating sisihin dito, sila din mismo. Kasi ang kailangan lang namang ipaliwanag ni Vice President Sara Duterte, saan napunta yung pera na inalat sa kanya. Kung maayos naman ang pagkakagastos doon, wala na patumpik-tumpik. Mag-cooperate na. Kasi kung walang itatago, kung ako naman malinaw, kunyari ako yun, malinaw ang pagkakagastos ko, ibibigay ko lahat sa inyong record. Ayan o, tingnan nyo. Bakit kailangan pa magkaroon ng ganitong mga squib tactics o tactic ng mga pusit na kapag nasusukol ay nagpapalabas ng tinta at tayo pa yung parang inaakusahan na tayo pa yung nagkaka, <laughs> parang tayo pa yung may problema, parang tayo pa yung nagkakasala. Hindi maganda yun. At ito tamang mga diehard Duterte supporters, hindi ko maintindihan, you know, na para bang, ano ba ang pinakain sa inyo ng mga Dutertes? Bakit ganyan? Talaga bang ang pagsamba natin sa mga politiko ay sapat na para tayo ay mawala ng moral compass para malaman ang tama at mali? Na i-rationalize natin? Eh, ang dami sa inyo abogado, ang dami sa inyo doktor. May mga doktor akong kilala, may mga businessman, may mga pinag-aralan. Eh, bakit parang, ako kasi, pwede kong hangaan ang isang politiko, pero pag may ginawa ng mali, abe, wala, <laughs> wala sa aking patumpik-tumpik, babatikusin natin yan. Lahat naman dumaan. Dumadaan tayo sa krisis ngayon, pero sana naman wag na nating dagdagan. <laughs> Pakiusap lang. Parang gamitin naman natin ang utak kasi libre yan eh. Binigyan tayo ng utak para gamitin. Malaki bang kawalan na sabihin na mali naman talaga yung magbanta ka openly? At ito namang mga dilawan at mga pink na hindi makamove on. May mga ron pa rin kasing hindi makamove on eh. Na para baga ang sinasabi pa ganito, na parang ah, sila mga labanan lang naman ng kapwa magnanakaw yan eh. Wala kaming natao na bili ka ng popcorn, naglalaban na yung dalawa. Na para baga, teka muna, pinagbantaan ang buhay ng Pangulo mo, tapos natutuwa ka dahil Marcos yan? Di ba parang ah, labanan lang naman ang magnanakaw, so okay na magbanta, okay na magkudeta, dahil labanan lang naman daw yun ng mga magnanakaw. Parang nakakapika din kasi parang eh, mag-move on na kayo, di ba? Parang sabi niya, tapos ang eleksyon, di ba? Ang pinag-usapan natin dito ang kinabukasan ng bayan. Hindi yung twenty twenty-two na tapos na, ano na ba tayo, twenty twenty-four na. Hindi ba twenty twenty, twenty-four, dalawang taon na. Hindi ba?
Parang, what is there? Uh, how do we cure this malady? Na andyan yung idolatry na kahit mali na mga pang, ang presidente ay patuloy pa rin natin dating presidente o ang kanyang anak ang vice presidente ay sasambahin natin kahit mali. Ito naman, yung kabila naman, hindi nagkakanawawala na ng moral compass na parang, teka muna, uh, para sa kanila, eh, pareho namang magnanakaw yung si Marcos at si Duterte, awayan nila yan, oh, hindi, oh, you deserve it, you know, yung mga bumoto, parang sinisisi nila, ginusto nyo yan. As if pag magkagulo ang bayan, pag magkaroon ng kudeta, ang mga bumoto lang kay President Marcos at kay Vice President Sara Duterte maapektuhan. Parang hindi naman maganda, no? Porket natalo ka, eh, wala ka nang pakialam. Parang natutuwa ka na. Di ba? Pag-isip-isipan <laughs> naman natin yan, di ba? Samantalang kayo, galit na galit sa Tokhang, di ba? Ano bang linya nyo? Parang galit kayo sa mga D D S na ginajustify ang drug war sapagkat kriminal naman yung mga yan. Nararapat yung mamatay. Mga drug addict yung mga yan. Pareho lang naman po logic yan doon sa ay okay lang na assassinate yan si B B M kasi pareho naman sila magnanakaw ni Sara. Parang, what is that? Where is that coming from? Mag-isip-isip din po tayo. Huwag tayong magpabulag sa ating mga idolatry. Kasi kung, kung ganyan kayo, bahagi kayo ng problema. You are the ones enabling the violation of the rule of law because when someone violates the rule of law, it becomes contextual and relative. Di ba? Pag ang nag-violate ng law, idolo nyo, okay lang. Kapag ang na-violate, ang, ang ginagawa ng kasamaan o binibiktima ay kagalit nyo rin, okay lang. Eh dito sa sitwasyon na to, ang mga dilawan at mga pink, parehong naglalaban yung mga hindi nila gusto, parang nagsasabong abay tuwa na palakpak, na parang bang, teka muna, pag nagkagulo ang bayan, kayo ba hindi apektado? Di ba? Nakagagalit din. Di ba? So lahat may problema eh. Sana mahinahon tayo, mag-isip tayo para maibalik natin ang moralidad at ethics sa politika. Gamitin natin ang ating utak, hindi lahat puro puso at galit. Huwag tayong sumamba ng mga tao. Kapag mali, punahin. Kapag tama, purihin. At kahit na ang ginagawa ng mali ay kaaway mo, kung mali, mali. At kahit na kaaway mo, pag gumagawa ng tama, purihin mo. Kahit kaibigan mo, pag gumagawa ng mali, banatan mo, punahin mo. Ganyan dapat sa politika.
Siya, sige. Ako'y magpapahinga na. Maaga pa tayo bukas. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko inyong mga puso at mapabago ang mga pananaw niyo sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. O sige, ingat po tayo lagi. Sa Biyernes, magkakaroon ulit tayo ng usapang politika. Okay? Promise yan. Uh, so, ingat-ingat po tayo at hinahon, mahinahon yung mga supporters, mag-isip bago mag-post kung ano-ano pinupost niyo sa social media. Think before you click. Okay? Huwag na nating dagdagan ng gulo ng mga politiko. Okay? Siya, sige. Maraming salamat. Sabi ko nga, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi kung nasan man kayo sa mundo. Dahil katulad niyan, umaga, hapon sa, uh, magandang hapon sa sa inyo sa Pilipinas, dito sa <laughs> New Zealand, eh, magandang gabi na. So bukas babalik na ako sa Pilipinas. So balik ulit tayo ng same time, Manila time. Pero ngayon, magkikita-kita ulit tayo sa Biyernes, kwentuhan ulit. Lagi ko yung sinasabi, U P ng may mahal, Animo La Salle. Bye for now.